Number nine thousand four hundred twenty-five Frost Spirit Ring, ang singsing na ito ay isang numbered item na makukuha mo lang kung pagtataksilan mo ang master ng Artemin School. Sa panahon nila ngayon ay di ito gaanong kaalagang item. Pero kung iyong mouse ang titignan at malalaman mo ang tunay nitong kakayahan ay magiging importante ang item na ito. Kapag nasira ang item na ito ay maglalabas ito ng di pangkaraniwang effect. Nung unang naglalaro si Bjorn ng Dungeon and Stone ay wala pang halaga ang item na ito. Ang stats na bigay nito ay di naman gaanong kaganda para sa isang numbered item. Pero sa dami ng nasubukan niyang pamamaraan ay may natuklasan siyang kakaiba sa singsing na ito. Kung ang may hawak ng singsing na ito ay isang beastman at hindi pa ito nagkakaroon ng contract sa isang spirit beast. Sa oras na mawasak ang singsing ay may lalabas na special event. Magigising ang Ice Beast Scadia sa kanyang mahimbing na pagkakatulog sa loob ng singsing. Ang Ice Beast Scadia ay isang legendary monster at sa oras na magising ito ay magre-request ito ng contract sa kung sino mang beastman ang may gamit ng singsing. Humiling na ang Ice Beast Scadia ng contract kay Misha. Di man makapaniwala ay tinanggap pa din ito ni Misha dahil matagal na niya itong pangarap. Inabot na niya ang kanyang kamay sa Ice Beast at nagsimula na ang kanilang contract. Lumiwanag ang paligid ng dalawa at nabalot si Misha ng makinang at maliwanag na aura. Doon na natapos ang ritual ng dalawa. Di makapaniwala si Misha na ganoon lang kadali nagawa ang contract at hindi na niya kinailangan pang makipaglaban sa Ice Beast. Di lubos maisip ni Misha na may ganitong klaseng item na kayang ibigay ang matagal na niyang hinihiling. Natutuwa naman si Bjorn at nagustuhan ni Misha ang handog niya. Ganun pa man pagkalito at lungkot ang naramdaman ni Misha dahil nagtataka siya kung bakit hindi ito sinabi ng kanyang ama sa kanya. Pakiramdam niya ay nilihim ito sa kanya dahil isa lamang siyang sampid sa pamilya. Pinagaan naman ni Bjorn ang loob ni Misha at sinabing baka hindi ito alam ng kanyang ama. At huwag siyang masyadong mag-isip ng masama dito. Di naman makapaniwala si Misha dahil alam niyang maalam ang kanyang ama at ang ganitong kaalagang impormasyon ay hindi makakaligtas sa kanya. Dinagdag naman ni Bjorn na kakadiscover lang ng isang magician ang bagay na ito kaya siguro hindi pa ito alam ng ama ni Misha. Di naman kumbinsido si Misha sa mga sinabi ni Bjorn dahil kung di ito alam ng kanyang ama ay bakit alam ito ni Bjorn na isang barbarian. Paano at saan niya nakuha ang sing-sing na ito? Ito ang mga tanong na gumugulo sa isipan ngayon ni Misha. Nahihirapan na magpalusot si Bjorn kaya't iniba na niya ang usapan. Sinabihan na niya si Misha na magdamit muna bago nila ipagpatuloy ang diskuayon nila. Bigla naman nahimasmasan si Misha at nang makitang wala na siyang kahit anong suot ay nataranta siya. Hindi niya malaman kung kailan siya nahubaran at nawala ng saplot. Sinabi naman ni Bjorn na hinanda na niya ang damit ni Misha, pinasuot na rin niya ang mga kagamitang nakuha nila sa mga plunderers na natalo nila kanina. Napansin naman ni Misha na suot na din ni Bjorn ang ilang kagamitang na-loot nila sa mga plunderers.
Ang mga kagamitang ito ay malaki ang maitutulong sa pagtaas ng kanilang depensa. Medyo naghihinala pa rin si Misha at tinanong niya si Bjorn kung bakit siya nakahubad. Sinabi naman ni Bjorn na siya ang naghubad ng mga ito dahil alam niyang mawawasak ang kahit anong suot na damit sa oras ng ritual ng kontrata sa Ice Beast Scadia. Tuluyan ang nagalit si Misha at tinanong kung bakit inaalam ni Bjorn kung may asawa na siya. Nag-aalala lang naman si Bjorn na baka may magselos kung gagawin niya ito ng walang permiso. Ito ang dahilan kung bakit nagpaalam muna siya kay Misha. Mas lalo namang nagalit si Misha dahil nagawang magpaalam ni Bjorn para sa iba pero di niya mismo ito sinabi sa kanya. Sinabi naman ni Bjorn na sinadya niya ito dahil wala na siyang oras at alam niyang hahaba pa ang usapan kung ipapaliwanag niya itong maigi kay Misha. Nagsimula nang maglakad si Bjorn para makaiwas sa usapan at sa sermon ni Misha. Inawat na siya ni Bjorn at pinaalala na baka may balak siyang sabihin dito. Natigilan naman si Misha at nakaramdam ng hiya. Humingi siya ng tawad kay Bjorn sabay nagpasalamat, patuloy itong nagpasalamat kay Bjorn pero para kay Bjorn ay may di pa ito sinasabi. Nahihiya si Misha kaya't di niya mabanggit ang dapat niyang sabihin kay Bjorn. At sa sandaling katahimikan ay napangiti si Misha, nagtataka naman si Bjorn habang pinagmamasdan ito. Matagal nang sinubukan ni Mishang wakasan ang sarili niyang buhay. Dala ng pressure ng kanyang mga kapatid at ama. Ganun pa man sa gitna ng kanyang paghihingalo ay niligtas siya ng kanyang ama. Sinabi naman ni Bjorn na dapat ay matuwa siya at may ganito siyang ama na handa siyang iligtas. Hindi naman natutuwa si Misha dahil hindi lang naman iyon ang nangyari. Dahil sa oras na nagkamalay siya ay agad siyang pinagsabihan ng kanyang ama. Sinabi nito sa kanya na kung gusto niya talagang mamatay ay gawin niya ito sa loob ng labyrinth. Huwag na niyang dagdagan ang kahihiyan na dinulot niya sa kanilang pamilya. Nagulat si Bjorn nang marinig na ganito kalala ang pamilya ni Misha at mukhang masahol pa ito sa mga Kardashians. Ito ang dahilan kung bakit naging adventurer si Misha pero di gaya ng payo ng kanyang ama ay nagsumikap siya para manatiling buhay. Ginamit niya ang pagkakataong ito upang tuluyang makalayo sa kanyang toxic na pamilya. Inisip niya na kung magiging tanyag siyang adventurer ay kikilalanin siya ng kanyang pamilya kahit wala pa siyang contract sa isang spirit beast. Tinignan ni Misha ang bagong kapangyarihan na kanyang natanggap. Hindi siya sigurado kung kikilalanin ba siya ng kanyang pamilya ngayong meron na siya nito. Pero ngayon ay hindi na ito mahalaga sa kanya. Muli siyang nagpasalamat kay Bjorn ng buong puso. Tatanawin niya itong utang na loob hanggang sa oras na magwakas ang kanyang buhay. Natuwa naman si Bjorn dahil yumuko si Misha sa harap ng kanyang beast spirit, tanda ng kanyang tapat na hangarin. Ngayon ay maligayang maligaya na si Misha dahil pakiramdam niya ay buo na siya at di na niya kailangan pa ang recognition ng kanyang pamilya. Ang mga beastman ay may iba't ibang katangian. Ang mga summoning type, na kayang mag-summon ng mga beast spirit para tulungan sila sa laban.
Ang mga enhancement type na may kakayahang hiramin ang lakas ng mga spirit beast. At ang mga ability type na kaya namang hiramin ang mga skill ng kanilang spirit beast. Si Misha ay isang enhancement type beastman. Sinubukan na niya ang kanyang bagong kapangyarihan. Napuno ng aura ang kanyang kanang kamay at sinuntok niya ang isang halimaw. Lumabas naman ang aura ng Ice Beast Scadia sa atake niyang ito. Agad niyang nag-api ang Wraith Monster na di nila magagapi kung aasa lang sila sa physical attacks. Natutuwa si Bjorn dahil ngayon ay makakaya na nilang mag-hunt sa Witch Forest dahil meron na silang elemental attack. Hindi na sila mahihirapang gapiin ang mga halimaw na di tinatabla ng simpleng physical attacks. Madali lang matalo ang ganitong klaseng mga monsters lalo na kung lamang ka sa rank sa mga ito. Di naman makapaniwala si Misha dahil iba ang pakiramdam pag inaatake niya ang mga ito. Para bang may tinatamaan siya sa hangin. Ngayong merong ng elemental attack si Misha ay makakaya na nitong mag-hunt mag-isa. Pero ganun pa man ay hindi sila dapat pakampant dahil mababa pa ang antas ng spirit beast ni Misha at di pa nito kayang ilagay ang beast spirit sa kanyang sandata. Ngayon ay umaasa lang ito sa alam niyang martial arts pero hindi ito madali lalo na dito sa loob ng Witch Forest. Sinabi ni Misha kay Bjorn na marami pang paparating na kalaban at mukhang di na nila ito kakayanin. Napagpayahan ng dalawa na tumakbo at umatras sa laban. Ang totoong pagsubok ay magsisimula na ngayon. Lumipas na ang labing isang oras simula nang mahiwalay sina Bjorn sa kanilang mga kasamahan. Sa oras na lumipas ay patuloy na nakipaglaban sina Bjorn sa mga halimaw. Pumapalag sila kung onti at tinatakbuhan nila kung marami. Nakakaramdam na ng pagod si Misha sa paulit-ulit na pakikipaglaban nila. Inutusan naman siya ni Bjorn na tulungan na siyang mamulot ng magic stones para makaalis na sila kaagad. Mabuti na lang at hindi pa sila nakakaharap ng mga seventh rank monsters at mukhang hindi pa din natutunto ni Elisa ang lokasyon nilang dalawa. Ramdam na ngayon ni Bjorn ang pagkawala ng presensya ng singsing na binigay niya kay Misha. Gamit niya ito dahil kaya nitong alisin ang passive skill ng Corpse Golem Essence na Acidic Blood. Kaya nitong sirain ang mga armas at kagamitan na meron ang isang adventurer. Maski ang mataas na antas na armor ni Bjorn ay di nakaligtas sa kamandag nito. Isa pang malas ay wala silang nakuhang drop na elemental essence o kahit anong essence pa sa tagal ng kanilang paghuhunt. Pansin niya na unti-unti nang nanghihina si Misha at malapit na itong bumigay dahil sa matinding pagod. Pakiramdam ni Bjorn ay lumiliit na ang tsansa nilang makasurvive ni Misha. Lumipas na ang labindalawang oras at ang field effect ng Witch Forest ay lalo pang lumakas. Mula sa oras na ito ay mas titindi pa ang kanilang dadanasong pagsubok. Inutusan ni Bjorn si Misha na itali ang sarili sa kanya upang hindi sila magkahiwalay nito. Naiintindihan naman ni Misha ang kanilang sitwasyon kaya't hindi na siya patumutol sa ideyang ito. Ngayon ay mas lumakas na ang field effect ng Witch Forest at magsisimula na ang kalbaryo ng dalawa.